Yung mga paa nila may mga balahibo. Ayan, oh. Oh, di ba? Organic yan. Ayan. Ayan, nakabuhay. May dalawa dyan na ano. Ito, oh. Native to eh. Ayan. Native yan. Nilagay namin doon sa ano, sa native na manok na naglimlim. Ayan, mga organic yan. Ito, organic yan. Ayan. Ayan, native yan. Yung mga paa niya, may mga balahibo yan. May mga balahibo sila. Ayan. Oh, di ba? Oh. Ganda, oh. Ayan. Ito, ito, ito. May iniiniman nila, may ano yan, oh, may gamot yan. Iwas ano, sipon. Ayan, oh, ang dami na nilang nakain, oh. Ayan ang alaga ni Makrasya ngayon. Bibili pa ng itlog si Makrasya, palilimliman niya ng sa native na manok. Pwede din sa pato. Ayan ang aking alaga ngayon. Thanks, mga kamakrasya.